Na interest ang kandingan. Na interest ang kandingan wala. Hindi.
Igunin sa ko dibi.
Bantay niya, naitaka. Hunong mo diya, hunong. Ano ko yung mga viewers. Bantay niya, naitaka. Hunong mo diya, hunong. Di na ta agi unta oh. Di ta agi oh. Ito. Apartment na po na brad oh. Bicol.
Oh.
Puro ni ba?
Apartment yun.
Ay, mga hapon sa gara ang pamilya.
Mahal na eh, mahal.
Nga no, to isa ka balayan. Ah, bahay kayo no.
Oh.
Kwapuha kayo nga balay brad. Oh, may pilis mo brad. Ay, ganahan ako na ako lo kayo. Makaswerte yung tatag inani no. Nga kwanda ba? Kalapad ang abang.
<laughs> Yan ang kauban nimo kay namay naghikog.
Ha?
Namay naghikog.
Ano buang. <laughs> Nakani una sa ilaw. Ang siya kung kanyo. Na,
Mura mag-init kay niyo.
Dili na init.
Init kayo, tanawa ang atop oh.
Sa man na akong sanina eh mag
Ha? Mo na say sexy body. Hunong mo diha, hunong. Hunong. Kanay truck diha, dili ka wala diha. Rhode Island. <laughs> Dire ka sa tabok on tao. Kaya murag wa may tabukanan mo. Ano? Ay, di mo ka katabok dito. Hunong ba hunong? Kanay truck.
Tanawa, boy. Tanawa ba?
Isa isa. Bigay, tabok.
Di ba? Awa yung jersey pareho siya. Ano kay isa ang
Ha? Unsa? Unsa to?
Apartment ko sana katong dito sa land ko apartment kay may kuan katadyo.
Hmm? Asa man?
Ito lagi ko dito. Buhok mo kakuha.
Mao ba?
Babaw. Dito sa kuan si Chris. Abang. Dapat ang sayang nga dato.
Gani no.
Strict no? Ano, strict kayo kawayan murag limpyo pag kayo.
Wala gyud kuan.
Walay tunok. Dili ka tipok-tipok no? Yung klase nga kawayan dili ka tipok-tipok. Bulag-bulag.
Unsa man taon ni akong sanina eh
Wa ka na.
<coughs> Magkaus-us man noon eh.
Ilang paano dito ko yung ilang pan.
Wala din ni entrance.
May bayad ta.
Mi. Mi, si Bibi na mo, Mi, oh. Hello. Hello, Mimi. Hello, Mimi. Asa man na ibalik ang gulay diri? Unsa man ni siya pagkaon sa kanding?
May bayad uy.
Oh, nya mukaon doon ni sila. Ah, ngala nangayo. Nangayo. Paliti boy. Paliti boy. Na day nay 100 atong kuha ni Bibi. Ato ba na dito sa kuha ni Bibi?
Hawiran ni Bibi, di madlok si Bibi ay. Yung hawiran di madlok.
Diyan sa luyo.
Na di madlok na doy si Bibi di madlok.
Oo.
Ito kini bata agad di ay kay di madlok.
Ah, 100?
Sakit ta. Na please.
Sige, wa may 100 din dia.
May 500.
Ayaw na, wa may sukli di eh.
Ito, walay na wala ko
Nya asa po ibutang ang bayad?
Kabalo. Sasa. Sundari guro. Esa.
Ay diha gyud. Ay ibutang diha. Diha na ibutang ang bayad.
100 ha, ayaw ng 500.
Ayaw 500 kay.
Mo kita oy. Pwede ra man. Ay,
Wala.
300. 500 ito lang na.
Uy.
500.
Ay, kana lang tag Jis, kwenta pulo ka buok.
1, 2, 3.
Cinco. Bay dire.
Ay sa kwenta sa maabot mag 100.
10, 20, 30, 40,
Kulang pa man lima.
50, 60, 70, 80, 90, 100.
Oh, kaabot ha, kaabot.
Abot ra.
Tawa siya ba? Sumadlo. Ano? Ano?
Oh.
Mimi oh.
Ah, sige na.
Oh, hulog. Hala, dala bi. Di, dala si Bibi kay doon nagkaon si Bibi.
Sige, pakaon.
Pakaon ka matanas Bibi. Hala, ningkat kat na po eh.
Me.
Tara, tagsa tagsa sila.
Hala, ning duo lang isa. Ning duo lang isa. Si Bibi.
Na, na, urot na.
Gisiya ba? Gisiya. Sige,
Ang isa wala ning ari diri.
Mataas ba?
Ito yung klase ng kanding.
Apay mas dagko na sa tuwa.
Nakugma.
Naurot na.
Nam nam nam. Nam nam nam.
Wala ni Bibi ay. Ha? Mamira, takay kay kung isa gani. Ay, tanan.
Gisiya kay parang tipid. Paglata kay bebe to. Ibahog sa ibahog, ibahog. Wow!
Naurot na.
Madlok si Bibi ay.
Di ka kahadlok ka, bi?
Madlok ay. Bata pa lain pa ni bata, masagit na ni ba? Ato kay tagaan na. Tara.
Sa arigato na.
Naman din yung mga pangalan.
Tanawa, tanawa.
Kani siya kay si Rio sa Ryokon.
Riyokon. Ah, tanawa, tanawa brad.
Hello.
Ni madlok ay.
Di ka kahadlok ko.
This is the last ko. Kung nagagmay.
Wa ka kahadlok, be. Ang pangalan ana kay si Kuan.
Kana di ay si Ryokon, kani di ay si Coco Chang.
Sige ka.
Kani si Coco Chang, kana si Ryokon.
Wala na.
Ah, si Rian Kon.
Kana si Ryokon.
Si Coco Chan.
Kani.
Ano yun?
Oh, tapos si Kurokon katong kuan, kato ay.
Korokon.
Ah, kato Kurokon.
Hala, gamay ako.
Kana siya kay si Milko Chang. May si Milko Chang. Ay, si Kurokon kani, ya kato si Milko Chang. Upat ra din sa kabuok.
Ano lak bay ay laki. Ba eh.
Dili oy, isa duha ka laki, duha pud ka bae.
Wala lagi ng anak. Dugay naman ito rin.
Oh, boy, awa boy.
Kana o laki man na kanang puti, si Ryokon.
Wala nang anak. Kung nang kami. Wala magbulos pa ito.
Naurot na inyong pagkaon?
Oo.
Uy,
Di ba pabalataan ni kuan ni Princess of Jimboy.
<laughs> Naurot na.
Pa mami makabaho. Oh, ako makabaho.
Ni galing natin 100.
Kanana ka na ako ah. Uy, tabay dala alaganan diri ta.
Asa man? Asa man to katong na baligya og gulay? Gi, gi, ipaligid si Bibi. <laughs> Ala, ipaligid. Ala, ala. Ala.
Mupilit man, dili man mapadudot. Oh. Mupilit oy. <laughs> Amo pag naaganan lain.
Asa pa may lain?
Ka, laag sa dito.
Ay, mga gulay man dai diri. Mga gulay. Ito daghan na kamatis nila oy.
Hala, kalain wala guro ito katadawang babaw. Wala nagpuyo oy, kalain na na oy. Kalain na nagabalay oy.
Ano puyo no kay wa naman dito man.
Tan-awa ra gunong balay oh, nada pa din nagpuyo ana nga murang kuan naman na oh. Ghost, Ghost naman na, ghost.
Sugot ka diha ka magpuyo. Sugot ka diha ka magpuyo. Walay bayad.
Ghost house na.
Sugot ka diha ka magpuyo, princess, diha walay bayad.
Basta po kay ilang i-process ani nga kay nga pagkakay siya no?
Mo man gikuan nilang tuto trabahoan.
Tuto.
Nga intern ba?
Unsa ilang gikuan dire?
Mental.
Kani? Asa man ang ilang main nga kuan?
Kana.
Kanira?
Oh.
Mao ni dire.
Oh.
Ambis bibi to be.
Ay, saka dito.
Tatali to.
Saka dito boy. Talawan mo boy. Na naa di. Naa di kuan dito pa sa taas o laganan.
Nagilagan eh forest gani.
Ah, adto.
Ha?
Forest.
Forest?
O pwede man maglaglag diri.
Adto ta dito pohon kung udto na hapon na man gud bawal na pwede sa hapon.
Ato tad ato kay naay mabaligya nga kuan nga gulay. Tara ah, pikas. Tara oh. Ha? Nga nay tao nga kalain na nga balay. Peanut. Kagag bunga sa kamatis. Wala, nabali naman yung kamatisa, oy. Sayang. Wala may baligya. Ay, unsa diri magbayad ra ka tapos manguha ka? Ha?
Siguro.
Di magkuha, magbayad ra ka diri di tapos magkuha ka di. Kay no daghan kay kamatis ay magkuha ta kamatis. Ay oh, magkuha ra gyud ta kay no naikuan putlanan. Ha.
May silupin.
Da.
Ah, dili pwede.
Ha? Di ay plastic oy.
Wa unsa may gibasa? Unsa may gisulat?
Ay wala na nahurot ng plastic. Ay magkuha ra ta kamatis diri di oh, daghan kay green nga kamatis di oh. No na.
Wa man takabalo ko diya, magbuot ka.
Oh, dire.
Unsa na maaraw?
Wan padulong.
Asa man kuno adto kuno ta sa sulod. Ay wala na yung pultahan. Asa na yung pultahan diri? Diri?
Dili.
Asa?
Ay oh, daghang kayong gulay oh. Daghang kayong gulay sa sulod.
Gani giputos na.
Ha?
Giputos lagi, dili lagi pwede na. Nga ikaw makuha. Napod mo sibuyas sa isna balik.
Dili na abliha, pwede na agisrad na.
Ano
Nanrado na diri sila dire.
Na diri oh, drop box. Silang murag diya sa pikas sa giana ng ano.
Asang dalan ani? Asa ang kuan?
Di ko sagi.
Asang agianan aning tindahan diri to? Ah, wala ni kuan. Ha?
Namurag nag-aircon. Aircon dito sa mga rabbit. Bobo ka kasi. Walang pag. Nay rabbit siya. Rabbit sila. Rabbit, rabbit.
Ay, sirado na no, pero i-display siguro na diri ang gulay no di no. May pa mag-ari ta diri og buntag.
Kani siguro nga kumpanya ba, maayo siguro ang nagdala ini nga kumpanya, basta gagmay nga kumpanya ba, mga buutan ang mga Hapon ba eh. Gusto ko musulod ng mga gagmay, mga ngani gagmay ra ba nga mga kaysa buutan gana sila, brad, kay.
Pero ana ang trabante sa gawas ani?
Oh, gawas init kay ni.
Init.
Kuan man ni mga concrete man ni. Concrete man ni ilang pang trabaho. Pero mabuutan man siguro ang kuan nila.
Mo ari ta diri og buntag kay mag-display sila og gulay.
Gani buntag gani unsa dapat. Gina, naog.
Sige na, sige na.
Paak ko.
Abi ko manguha ra ta diri kamatis. Naya po dira magbantay. Naya po diri magbantay tot.
Wala, ibutang
Walay magbantay nga hapon tot.
Wala ko man sila pagkita diri mga bantay.
Awa pa rin mo kikita.
Nakakita mi ni mama. Ito mi diri.
Naya pon. Namalit mo.
Wala.
Lamp ko kuan ay solar.
Tubig na kulang.
Unsa ba dinihong buwana, brad, dire? Tura-tura.
Turakta. Ibabasa na to ni Jimboy ni Totot. Basahan na. Kana kana, boy. Oh. Ha?
Baka oh, ang kuan oh, ang tubig mutuwas.
Kasani.
Grabe nga ligid oh, solid kayo. Guma ba?
Natali ba? What's up? What's up? Unsa ni Ben?
Ako lagi. Ang dali.